Lumabas na yung sakit na matagal ko nang inaantay, yung sa radiator. Wala talagang kasukat yung Rusi Flash sa ibang motor. Pero titingnan natin, halos magsinlaki lang talaga sila. Kung sa atin straight, no? Straight pa ganun. Ito nakabend. Gagamit tayo ng Samco. Ayan. Ito na mga tol yung radiator natin. Dito siya tumagas. Ito yung buong itsura ng radiator ng Flash natin. Ito na nga, na-install ko na yung fan. Kuha ko naman. Ayan. Dito. Ayan. So, iyan yung clearance ng fan sa ating valve cover. Ito yung kanya. Kanya na hindi nakadikit. Pero sad to say, <laughs> hindi natin nakabit to. Itong mga to. Ayan. Tingnan nyo yung dinaanan niya. Ayan. Ayan. Pagka wala ng bula, saka nyo na siya takpan. Ayun, gumana na. Ayan, 84, huminto. Oh, ayan. No, ito na nga yung resulta or yung kinalabasan ng ating conversion. At yun na nga mga tol, lumabas na yung sakit na matagal ko nang inaantay, yung sa radiator. Ito na nga, tumagas na siya. And nagbabawas na to. Kaya pansin nyo tanggal yung fairings niya kasi inoobserbahan ko kung bakit lagi siyang walang coolant. So ayan, may tagas na siya dito. Ilalim. Dito banda. Ayan. Dito talaga most common na tumatagas sa mga naka-Rusi Flash 150X na version 1. Kaya ayun, pinag-iisipan ko pa kung papalitan ko to ng aftermarket o pang Rusi ulit or pang Rusi Flash ulit. So nagtitingin-tingin muna ako ng mga available na kakasya dito bago ako mag-decide, no. So yun, update ko na lang kayo. So yun mga tol, konting update lang tayo dito sa Rusi Flash natin since tumagas nga yung radiator ko kasi nagkaroon siya ng butas. Hindi na ako naghanap ng pang Rusi din, pang Flash. Bali ang hinanap ko na is aftermarket. Honestly, wala talagang kasukat yung Rusi Flash sa ibang motor, pero nakahanap ako ng sa tingin ko medyo mas malapit-lapit sa kanya. So ito yung na Napili kong ikabit mga tol. Pang ano to? Pang CBR150 old model, yung CBR version 1. Ito yung itsura niya. So kung titingnan natin, halos magsinlaki lang talaga sila. Ayan. Mas mataas lang siya ng konti. Pero yung lapad nila magsinglapad lang sila. 27 cm. Ito 27 din. And then yung taas niya 17 cm. Itong Flash 15 lang. Ayan. And then pagdating naman sa mounting, ito kasi medyo malayo yung ano niya. Tapos ito, hahabulin ko na lang yung layo nitong dalawa. Tapos ibebend ko ulit to para sumakto siya dito sa may ano, mounting niya. Para hindi na tayo maggawa ng bracket pa. Dito naman pagdating sa harap, sa may harap, sa likod pala, yung kanyang return outlet, kung sa atin straight, no? Straight pa ganon. Ito nakabend. Bali, pag kinabit natin to dito, yung hose niya papunta dito sa pag ganon siya, pag ganon. Yan. So yan, gagawan ko na lang din ng paraan yan. And then pagdating naman sa radiator fan, ayan, i-convert na lang natin siya rito kung paano natin siya i-convert, no. Itong reserve tank natin is mababago rin to ng pwesto. Kasi yung reserve tank natin is nakabit mismo sa radiator. Ngayon mawawala na siya kasi wala namang kabitan to. So gagawan ko na lang to ng panibagong position niya. Then ito pala yung gagamitin kong hose. Gagamit tayo ng Samco. Tapos meron tayo ditong mga ano, mga fittings. Yan. Apat yan. Yan mga tol, simulan muna natin tong baklasin. Ito na lang. So dito na natin tatanggalin to, yung mga hose, kasi papalitan na rin natin to ng Samco. And then dito naman 8 mm din to. Ayan, tatanggal na yan. Ayan. Tapos tanggalin natin tong sakit ng radiator fan. Tanggal na. Ayan, tanggal na yan. So ito na mga tol yung radiator natin. Dito siya tumagas. Dito. Sa may parting to. Pagka napalitan natin to, baka subukan natin to ipa-repair. Pag napa-repair natin siya, gagawin na natin tong reserba. So yun guys, ito yung ano, buong itsura ng radiator ng Flash natin. Hindi, ito naman yung sa CBR na ikakabit natin, no. Ito yung pinagkaiba nila. Kung mapapansin nyo, medyo malaking pinagkaiba. Una-una yung dito. Ito straight, hindi ito nakabend. And then yung mounting ng Radiator fan is magkaiba rin, ayan, magkasalungat. Ito, yung mounting din ng radiator sa gitna, ito nandito sa gilid. Pero ito same lang sila, no? At isa pa, ito may kabitan ng reservoir, ito wala. And lastly, ito taas yung mounting ng sa taas niya. So kung mapapansin nyo, medyo mas maliit to compare dito. Kaya sabi ko kanina, 'di ba, babaliin ko lang to tapos habulin ko lang yung sukat nito para pumasok siya dun sa dati niyang mounting. So yun mga tol, nagbabalik tayo at ito na nga, na-install ko na yung fan, radiator fan dito sa ikakabit nating radiator na pang CBR150. No, ayan na yung kanyang mounting. So bale mga ginawa ko pala dito is ito, niyuko ko siya ng konti, no, tinulak ko lang para mas lumapit siya dito. Ito rin syempre, hindi naman abot yung butas niya dito, kaya ginawan ko siya ng bracket. Flat bar lang yan, and then in-stencil ko muna siya bago ko kunin yung pinakang sukat niya. Ayan, yung taas niya. Kaya ganyan yung taas niya kasi ipapakita ko sa inyo mamaya kung bakit, no. Ito pala, ito yung kanina na naka-straight to, diba? Naka-straight yan na ganun. Ngayon, binend ko lang siya. Pinilit ko lang siyang baluktutin para makuha ko yung ano nito, lapad niya. Tingnan nyo. Almost kuha ko naman. Yan. Dito. Diba? Tapos nalipat ko na rin yung mga goma, yung mga rubber. Pati ito. Okay, ang gagawin ko na lang muna ngayon is isasalpak ko dito. Ipapakita ko sa inyo yung fittings niya. Ano itsura niya pag nakasalpak. So ayun mga tol, nalagay na natin siya. Ayan, di ba? Tingnan niyo naman. Parang dyan talaga siya nakalagay. Parang plug and play na plug and play, no? So ito yung clearance ng ano. Wait lang, ilawang ko. Ayan. So iyan yung clearance ng fan sa ating valve cover. So hindi siya nakadikit, di ba? Hindi siya nakadikit. Ayan. May clearance siya na. Ayan, may clearance yan. Okay, hindi nakadikit. So sakto lang yan. Then dito naman lalagay ko yung flat bar dito, bracket niya. Yung bracket dito sa may ano, head niya, papunta dun sa radiator, nung dati nating radiator. Ngayon, ito, nilakihan ko lang yung butas, no? Ito, dati pa rin siya. Tapos tinanggal ko lang yung parang stopper niya rito. Ayan, winalwal ko lang yan. Ngayon, ito na siya pag nilagay natin. Fit na fit. Ito, hinabol ko lang yung korte niya kasi medyo nakaganon to kanina eh, nakababa. So, pinlice ko lang siya para kasing ano sila. Ayan.
Diba? Ganda ng fittings niya. Yung clearance ulit. So may clearance siya. Hindi siya tumatama. Parang yung dati parang tumatama eh kasi may gasgas oh. Ayan. Ito baka tanggalin ko to or baka baliin ko na lang kasi tatama sa busina ko eh. Ito yung kanya. Kanya ano, hindi nakadikit. Black. Ayan, di ba? So ngayon, ang sunod naman natin is yung hose. So install na natin yung hose. So yan mga tol, nakasana natin. So wala nang galawan yan. Fix na lahat ng yan. Natornilyo ko na rin yan dito. Itong dalawa sa ilalim. Pero sad to say, <laughs> hindi natin nakabit to. Itong mga to, mga clamp. Dahil sobrang kitid ito. Pag nilagay mo siya dito, hindi papasok kasi tatama sa block. Sa cylinder head pala. Tapos dito, tatama rin dito sa crankcase. Yung nagkagasgas nga. Tapos dito naman sa kabila, <laughs> hindi rin siya maikabit kasi tatama naman dito sa chassis. Kaya hindi ko na siya kinabit. Ang maikakabit lang natin yun nandito. Kaya lang sa gawa naman isang piraso lang. <laughs> Kaya hindi ko na siya kinabit. Pero nilagay pa rin natin tong Samco na hose. So sok na sok tong nasa loob. Ayan doon. Ayan, tingnan nyo yung dinaanan niya. Ayan. Ngayon, titestingin natin siya. Titestingin natin yung flow ng coolant, pati yung radiator fan kung o-open siya. Or kung mag-open siya kapag ka na-reach niya yung operating limit niya or operating temperature. So yun, testing natin. Lagyan ko muna ng coolant. So yun, ma-under na. Pag ganyang ano, sasalina nyo, huwag nyo munang takpan kasi bababa pa yan. Ngayon, nagdadagdag ulit kayo. Yan. Pagka wala ng bula, saka nyo na siya takpan para hindi na siya magbawas. Mamaya, i-check natin kung gagana yung kanyang fan. Then, ang operating temperature nito ng radiator fan natin is 88 degrees Celsius. So ngayon, nasa ayan, 87 na siya. Tingnan natin kung mag-ooperate or iikot yung radiator fan natin sa 88 degrees Celsius. Tapos magko-cool down siya ng, or ihinto siya ng 84 degrees Celsius. 88 na. Ayun, gumana na. Kaya umiikot na. Narinig nyo ba? Kaya umiikot na, and then bababa na yan ng 87. Ayan, 87. 86.
85. Ayan, umikot pa rin yan. And then 85. Tagal siya mag 84. Ayan, 84. Huminto. Oh, ayan. Okay, huminto na. 84 degrees Celsius. Ayan. Goods. Goods ang conversion natin. <laughs> Okay. So ito, gagawa ko muna to ng paraan para ma-mount ko siya ng ganyan. So ayan guys, continuation lang. Medyo natagalan lang ako kasi gumawa ako ng bracket para dito sa reserve tank natin. Binutasan ko na pala to para kung gusto ko siyang lagyan ng hose para madaling salinan, pwede ko siyang lagyan. Ito pala yung ginawa ko na bracket lang, no? DIY lang. So kinuha ko lang yung butas niyan. Yan. Bali, tutornilyo ko to dito. Tapos dito natin siya lalagay. Dito siya nakatornilyo, itong taas. Tapos ito na mababa dito. Sabay natin dito. Sabay ilalim na bracket ng radiator. Yan dito. Ito, kakabit ko. So ayan mga tol, okay na. Nakakabit na natin, no? Ito na nga yung resulta or yung kinalabasan ng ating conversion. Anong bracket na ginawa ko dito sa ano, sa reserve tank. So may tulo pa ng coolant kasi sinalinan ko eh. Yan, may coolant na rin yan. All goods na or all working na, no? Pero hindi ko man lalagay yung cover dito. Obserbahan ko muna siya siguro mga 2 araw. Tingnan ko kung may pagbabago sa cooling system ko. Hanggang dito lang itong video na to. So sana nakapagbigay ako ng konting idea sa inyo. Sana nakatulong tong video na to sa mga namomroblema pa rin hanggang ngayon sa kanilang radiator. Ito, pwede nyo sundan yung video na ginawa ko. Pwede kayo mag-convert ng pang CBR to 150 kung gusto nyo, no? Pero nasa sa inyo yan kung ano yung mas magandang radiator na gagamitin nyo. Yan, hanggang dito lang itong video na to, and maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. Yan, click mo yung subscribe button at hit mo yung notification bell para updated ka sa mga video na ina-upload ko tungkol dito sa motor natin na Rusi Flash 150x, no? So yun, ride safe sa ating lahat. Peace out.